Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Kunin nyo na ang mga kagamitan na maaaring makatulong sa ating lahat. Dalhian nyo na. Kapag si Emperor Dado ay natapos na sa kanyang pagpapahinga tayo ay aalis na. Ito na ang sagot sa ating paghihirap. Hindi na natin kailangan pamanggulambat sa ibang mga tao. Dahil ngayon oras sa lakas natin lahat at lakas na mayroon si Emperor Dado ay mapagtatagumpayan natin makuha ang South Cloud Continent. Sigaw ni Gotchi. At nang marinig ito ng lahat, sila ay nabuhayan. At ang mga kababaihan na ayaw pasamahin ang kanilang mga asawa sa gagawin nila Dado paglusob sa imperyo ng South Cloud ay nakumbinsi. At ang mga ito ay nagsipayag na ang kanilang mga asawang tulisan ay isasama sa magiging labanan. At dahan-dahan humahanay ang mga kalalakihan sa lungsod ni Dado para sumama kila Gotchi at Dado at sa ibang mga tulisan. Nakikita ni Gotchi ang mga paghanay ng mga kalalakihan. At si Gotchi ay napabulong sa kanyang sarili. Sana ay walang mangyaring masama sa inyo aking mga mamamayan. Wala tayong lahat pagpipilian kung hindi sundin ang gusto ni Dado. Ang halimaw na napunta sa ating pangkat. Nawawala na din ako ng pag-asa na magagawa ko pa ang aking mga binabalak kay Dado. Dahil sa nakakatakot niyang spiritual na lakas at katayuan. Siguro kailangan ko na lang tanggapin na ang mamumuno sa ating lahat ay isang halimaw na tulad ni Dado. Ang importante ay magiging pinunong general ako ng mga kasundaluhan ng South Cloud Continent. Kung makukuha ni Dado ang imperyo sa kamay nila Empress Queen Zilong at sa Reyna ng South Cloud. Sabi ni Gotchi sa kanyang sarili. Maya-maya, nang marinig ito ng mga tulisan na kasama nila kanina. Ang ibang mga tulisan ay tumugon sa mga sinabi ni Gotchi at sinabi. Masusunod pinunong General Gotchi. At ang mga ito ay umalis sa harapan ni Gotchi at kinuha ang kanilang mga sandata at iba pang mga dapat dalan na makakatulong sa kanilang lahat.
Upang makwa ang pamumuno sa imperyo ng South Cloud sa kamay nila Queen Zilong at sa reyna nito. Samantala sa imperyo ng North Mona, kung saan nandun ang kaharian nila Zubaji at Ganggang. Sila Darryl at ang kanyang pamilya na sila Ambrose, Yvette, Irene, at ang reyna ng South Cloud Continent ay sinamahan ng kasambahay na tumungo sa trono nila Ganggang at Zubaji. At maya-maya, sila Darryl ay nakarating na sa trono nila Zubaji at Ganggang. Dahan-dahan pumasok ang kasambahay at sa likuran nito sila Darryl, Yvette, Irene, Ambrose at ang reyna ng South Cloud. Nakikita nila Ganggang at Zubaji ang lahat. At si Ganggang ay nagulat at napasabi kay Zubaji. Anong dahilan ni Darryl at ang kanyang pamilya para tumungo rito ngayon? Sabi ni Ganggang kay Zubaji sa mahinang boses. Nang marinig ito ni Zubaji, si Zubaji ay bumulong sa mahinang tono kay Ganggang at sinabi, Aking mahal, nakakatiyak ako na susunduin ni Brother Darryl si Prinsesa Lin na nagmula sa lahi ng mga elf. Nako, paano ko ta sasabihin sa kanya na wala na dito sa ating kaharian ang prinsesa ng mga elf, at ito ay tumungo na kung nasaan ang lagusan na kanilang nadaanan pabalik sa mundo ng mga tao. At nakakatiyak ako na ngayon ang prinsesa ng mga elf ay napakalayo na nang siya ay pumasok sa loob ng lagusan na iyon. Dahil ilang oras na ang lumipas ngayon araw, paano kaya ito? Sabi ni Zubaji. At maya-maya sila Darryl, Irene, Yvette, Ambrose, at ang reyna ng South Cloud ay nakarating na sa harapan nila Zubaji. At sila Ganggang at Zubaji ay tumayo. At si Ganggang ay nagsalita at sinabi, Maligayang pagdating sa aming imperyo at kaharian. Darryl, Ambrose, Empress Yvette, mahal na reyna ng South Cloud at mahal na reyna ng lahi ng mga fairy. Lubos naming kinagagalak na kayo ay nagpasyang magtungo sa aming imperyo, ng aking asawa. Sabi ni Ganggang at si Zubaji ay nagsalita din at sinabi, Kinagagalak ko Brother Darryl na kayo ay tumungo dito sa aming kaharian kasakasama mo ang iyong pamilya. Matagal na panahon na din na nakaapak ka sa imperyo ng North Mona Brother Darryl. Kaya kinagagalak ko at ng aking asawa na nandito ka ngayon sa aming kaharian. At sa inyo din Ambrose, kapatid Yvette, mahal na Reyna Irene at sa iyo mahal na Reyna ng South Cloud. Sabi ni Zubaji, nang marinig ito ng lahat na sila Darryl, Ambrose, Yvette, Irene, at ang Reyna ng South Cloud. Si Darryl ay nagsalita at sinabi, Napakalaki na nga ng pinagbago ng North Mona Brother Zubaji dahil sa inyo ni Ganggang.
Mas lumaki ang inyong mga nasasakupan. Nakakatuwa na talagang pinalakas nyo ang imperyo ng North Mona. Sabi ni Darryl nang nakangiti. Nang marinig ito nila Ganggang at Zubaji. Si Ganggang ay nagsalita at sinabi, tama ka Darryl, pinamunuan namin ng aking asawa ang imperyo ng North Mona at pinalakas pa ito ng husto. Lumaki ang aming mga nasasakupan dahil ito ay napagdesisyonan namin ng aking asawa na sakupin ang ibang mga lugar na malapit sa aming mga nasasakupan. Upang ito ay hindi mapasakamay ng imperyo ng Westrington sa pamumuno ni Emperor Dwayne. Dahil kung magkataon mahirap ito mangyari. Dahil magiging isang pader lang ang pagitan ng aming mga nasasakupan at kanilang nasasakupan. At maaari magkaroon ng laging kaguluhan sa pagitan namin ng Westrington. Kaya mas minabuti na lang namin na puwersahin na kunin ito sa ibang mga sekta kaysa mapasakamay pa ito ng Westrington. Sabi ni Ganggang sa seryosong tono. Nang marinig ito ng lahat si Darryl ay nagsalita at sinabi, nakarating na nga sa akin ang ganon pangyayari. Mas mabuti nga ang inyong ginawa ni Brother Zubaji, kung magkataon nga ito ay nasakop ng Westrington noon sa pamumuno ni Emperor Dwayne. Ang North Mona at Westrington ay walang pagitan at maaari pa itong magdulot ng gulo. At maganda naman din ang kinalabasan ng pananakop nyo sa mga lugar na ito. Dahil nabigyan nyo ng sapat na pangangailangan ang mga mamamayan na inyong sinakop. Kaya walang masama sa inyong ginawa. Sabi ni Darryl nang nakangiti. Nang marinig ito ni Zubaji siya ay ngumiti lamang at kumandat kay Darryl. At si Ganggang ay nagsalita muli at sinabi, alam namin na pagod kayo at gutom. Tayo nang tumungo sa silid hapagkainan upang makakain na tayong lahat. Ngayon ay nakakaramdam na din ako ng gutom. Ang magaling ko kasing asawa ay ginalit ako kanina kaya hindi ako nakakain ng breakfast. Sabi ni Ganggang. At si Ganggang ay umirap kay Zubaji. Nang marinig ito ng lahat at nakita ang ginawa ni Ganggang na pag-irap kay Zubaji, sila Darryl at Ambrose ay tumawa. Ha ha ha. At sila Yvette, Irene, at ang reyna ng South Cloud ay pinigilan ang kanilang mga sarili na tumawa. Naririnig ni Zubaji ang tawanan ng dalawang mag-ama. At ito ay napakamot ng ulo at naglakad patungo kila Darryl. Sa pagdating nito kila Darryl agad-agad na hinakbayan ni Zubaji sila Darryl at Ambrose at sinabi, kayo talagang mag-ama, ang lakas niyong tumawa, tayo na nga sa silid hapagkainan. At ang tatlo ay papalabas na ng trono nila Zubaji at Ganggang. At si Ganggang ay muling nagsalita at sinabi sa mga kasambahay na naghatid kila Darryl at sa kanyang pamilya sa trono nila Ganggang at Zubaji.
Kayong lahat, maghanda kayo ng masasarap na makakain sa silid hapagkainan. May mga panauhin pang dangal tayo ngayon. Ihanda nyo din ang masasarap natin wine. At dala nito sa silid hapagkainan. Sabi ni Ganggang. Nang marinig ito ng mga kasambahay, sila ay agad-agad na tumugon at sinabi, masusunod mahal na Empress Ganggang. At ang mga kasambahay ay mabilis na naglakad papalabas ng trono nila Ganggang at Zhu Bajie. At si Ganggang ay naglakad patungo sa harapan nila Yvette, Irene, at ang reyna ng South Cloud. Nang makarating na si Ganggang sa harapan ng tatlo, si Ganggang ay nagsalita at sinabi, mga mahal kong Empress at Reyna, masaya ako na nandito kayo sa aming kaharian. Tayo na para magsalo-salo sa silid hapagkainan. Nakakatuwa dahil hindi ko naisip na kayo ay magtutungo sa aming imperyo at kaharian. Masaya ako ngayon na nandito kayo. Sabi ni Ganggang. Nang marinig ito nila Yvette, Irene, Reyna ng South Cloud, sila ay ngumiti at si Yvette ay nagsalita at sinabi, nais talaga namin tumungo rito sa inyong imperyo at kaharian, upang makita din kung ano na ang kalagayan ng inyong imperyo. Nakakatuwa, tama si Darryl, napakalaki ng pinagbago ng imperyo ng North Mona. Dahil sa inyo Empress Ganggang at kay Brother Zhu Bajie. Sabi ni Yvette. Nang marinig ito ni Ganggang siya ay ngumiti at sinabi, sa silid hapagkainan na natin ituloy ang ating kwentuhan. Halika na kayo, sabi ni Ganggang, at si Ganggang ay pinangunahan niya ang paglalakad.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!